Nakabili ata ako ng fake Labubus online. So, eto yung nabili kong Labubu na version 2, yung Have a Seat nila. At tignan nyo naman ang itsura niya. Parang tabingi yung katawan niya sa ulo niya. Ayan. Ayan, mukha siyang fake. Parang medyo loose din yung ulo niya. So, parang ang dali niyang iikot-ikot compared doon sa set na in-unbox ko before. 'Di ba? So, mukha siya talagang fake. And kung titignan nyo yung box na pinanggalingan niya, ayan, mukha namang okay yung box. And eto naman yung plastic kung saan ko siya kinuha. Ayan siya. So, nabili ko to sa Orange app few weeks ago. So, sobrang tagal niyang ma-process and kanina lang siya dumating. Unfortunately, hindi ko nagawa ng unboxing video itong Labubu na to dahil nga meron na akong na-upload na unboxing video the other day, yung nag-unbox ako nung isang box ng version 1 at version 2 nito, which is original naman talaga. Ang masaklap pa, ang presyo nito ay 1,500. So malapit na siya sa presyo ng original na Labubu. So galing pa daw to sa Bangkok, Thailand, sabi nung seller. At minessage ko siya kanina. Nagtatanong ako, bakit ganun? Bakit mukhang fake yung Labubu mo? Pero napaka-firm niya na original daw yung mga Labubu na binibenta niya dahil same daw sila ng supplier or same shop sila kumukuha kung saan kumuha or bumili si Heart Evangelista ng Labubu niya nung pumunta siya sa Bangkok. Ito pa nga, chinek ko i-scan itong code or QR code sa box nitong Labubu na to. At ayun nga, hindi gumagana yung QR code at pinupunta ako sa ibang website. Usually kasi yung mga in-unbox kong Labubu before, pumupunta sila sa totoong website ng Popmart, yung fwsy.popmart. Pero ito, ang nakalagay is fwsy.markpuga something. So check nyo to ha, i-scan natin to using my phone. So ito, scan natin. Ayun nga, kung makikita nyo dito, ilalagay ko na lang dito yung screenshot. Mapupunta ka sa FWSY markpuga.com ata yun, which is fake talaga dahil hindi ka napunta sa Popmart. And tinry kong i-scan yung mga boxes ng Labubu na in-unbox ko before. Napunta ako sa totoong website at nilagay ko, in-input ko itong last 4 digits ng code neto, yung sa pinakababa niya. And ayun nga, may nakalagay na X or red, something Chinese kasi siya, pero it means na hindi siya authenticated or verified na totoo. So meaning according sa Popmart website is fake nga daw to. Pero sinasabi ng seller na legit naman daw or totoo naman daw yung mga Labubus na binibenta niya sa shop niya, and may iba daw way para i-verify or i-validate yung QR code ng mga Labubus na galing sa Bangkok, Thailand. So I'm not sure if totoo yun, no? At may nabasa din ako online naman na sa sobrang laki daw ng demand ng mga tao sa Labubu dolls worldwide, eh minamadali na daw nila yung pag-process, even yung mga originals or yung mga real na Labubu. So ang tendency is bumababa yung quality ng mga original na Labubus. So may mga nagtatanong if legit ba yung mga Labubus nila kasi gumagana yung QR code, pero when it comes naman sa quality daw ng Labubu nila, hindi daw ganun kaganda compared doon sa mga naunang batches na nilabas bago sila mag-viral or bago sila mag-trending worldwide. So ito, mukhang cute naman siya, maganda naman siya, mabigat, okay naman, pero nababother nga lang ako sa leeg niya. Ayan no, parang naka-loose siya and ang dali niyang ikot-ikutin. So mukha talaga siyang fake, QR code is not working. Okay yung box, okay yung plastic, hindi siya yung silver lang. Pero hindi ako confident sa quality netong Labubu na dumating nga sa akin kanina. So parang feeling ko 99% eh fake talaga ito. Pero somehow, firm naman yung seller nga na original daw yung mga Labubu niya. And ayun nga, sinasabi niya na may ibang way daw para i-validate yung mga QR codes na galing sa Bangkok, Thailand. So hindi ko talaga sure kung binubudol lang talaga ako nitong seller na to sa Orange app. Pero kayo ba? Tingin nyo ba eh fake itong Labubu na to? Or naniniwala ba kayo dun sa seller na hindi talaga gumagana yung mga QR codes ng mga Labubu galing Bangkok, Thailand? Comment nga kayo.